Yung sasabihin sa'yo, yak, hindi naligo. <laughs> First of all, dito lang ako, hindi ako lalabas.
Baby!
Oh, ano?
Ano nga tawagan niyo ng ex mo dati?
Eh, ayoko sabihin. Psst, magalit ka lang eh.
Tang ina parang gago. Ano nga?
Asawa ko.
Asawa ko ang puta. Doon ka na, gago.
La, sabi mo di ka magagalit.
Asawa ko. Asawa ko tawagan niyo tapos tawag mo sa akin, baby. Ano ako, anak niyo?
Lagi ba sumasakit ang ulo mo?
Oo.
Ala, baka bobo ka.
What's more important, your friends or money?
Friends!
Friends! Friends!
Kung baby niya ako, tapos baby ka rin niya, oh my God, kambal tayo?
Kasi kung hindi pala sila okay ever since, ba't siya nagpabuntis?
Through the rain.
Alam mo, kasi bata yan. Bata naman yan. Hindi yan pwedeng gawing dahilan.
Through the fire.
I mean, hindi dapat niya ginagawang excuse para maging okay silang.
Corrected by.
O, so paano pag toxic pa rin silang dalawa? Paano yung bata?
Correct Cong TV.
Friend, ang dami mong pauso. Pwede patapusin mo muna ako. Kung sang-ayon ka sa sinasabi ko, just say agree.
Ariana Grande.
Walang magtatagal sa ugali mo. Eh, o di wala. Ano ngayon? Umalis kayo.
If you were an animal, what would you be?
Lion.
Dragon.
Wolf.
Turtle.
Okay, I'm gonna break the rule here kasi sobrang interesting ng turtle.
Ang power Lion, dragon, wolf.
Akala ko. Akala ko ba wala explanation?
Meron na ngayon. Interesado kami.
Muntik na ako mag-tortoise eh.
Magpalit ng kuhol eh.
Okay.
Sige.